Oh? Oo, te.
Maganda laman. Taga, ano.
Hello mga langga, so nandito ako sa bukid ni Kuya Andy ulit. So today's video, ayan, share ko sa inyo ang aking gagawin sa bukid today. So ayan, ang ganda ng araw, ang tahimik, maaliwalas at walang ulan.
Sarap niya sa bawang. Bawang lawang ano niya.
So ayan ang
Yung
Gusto.
kubo.
Kuya, may luya daw. Ayun daw, oh.
Kubo. So ayan, sarap pag may kasama dyan.
Ah. Pwede
Ayun doon.
At wala pa din palang mga kuryente dyan, mga langga, no?
na ba yun? Okay na yun? Luya yun.
So ayan, sa aking paglalakad, meron akong nakitang papaya.
Ayan na naman, nakita ko na naman tong napakagandang
Papaya na maganda. So ayan, dwarf papaya po siya, guys.
puno ng ano? Dwarf papaya. Saka, ayan.
Matagal daw eh. Matagal.
Kuha tayo ng ano. Ito pala yung ano, puno ng luya sa buong buhay ko.
Ano ni ano, Michelle Mamaya, ay matagal pumuto.
Ngayon lang ako nakakita ng kung ano yung itsura ng puno ng luya. So, ayan.
Baka hindi pa nila yung sayote.
Kukuha tayo ng ano, luya. Pero, hihiram muna ako ng ano kay Kuya Andy. Ng pangkayo. Tingnan natin kung pwede na ba itong i-harvest, no? Saan pang ito? Pwede na ba ito?
So ayan no, mga langga. Ang luya pala ay ano, 6 months siyang itatanim bago i-harvest.
Luya.
So ayan, hindi pa niya kabuwanan, bali ano, February pa yan i-harvest. Pero tinry ko din talagang kalkalin kung ano ba, kung pwede na.
Lapit mo rin, Papa.
So far, ayan, ang ganda ng tubo ng luya. So, ang ganda rin, may bulaklak pala siya, no? So, ayan. Maganda yung pagkaano niya, pagkabaon sa lupa. Kasi hindi masyadong malalim.
Wow, ngayon lang ako naka-harvest ng luya sa buong buhay ko.
So, yung gamit ko dyan, yung karet ni Kuya Andy. So, super nice ang experience kasi dito ko lang na-experience pag
Ayan, oh. Ang galing.
Ay, tama yun.
ano, harvest ng luya sa bukid ni Kuya Andy. So, ayan.
Ay, tayo.
First laman.
Ayan, oh. Ang galing.
Ayan.
Sige, kayo na kumuha noon.
Super nice.
Oo, kayo na ang bahala kumuha.
Oo.
Pili na kayo kung alin mataba sa dalawa.
Bait naman si Kuya. So, wow! Ang ganda! Yan na guys, ang ganda-ganda niya guys. So, yan lang muna siguro kasi ano pa lang.
Wow, ang dami naming iuuwi.
<laughs> Try pa lang naman.
Handa mo pambayad mo, Juan.
Oo, sa Pasko pa uli. December.
Malapit na Pasko eh.
Oo. Basta makapag-vlog tayo dito. Siyempre, kasama na yung bukid ni Kuya Andy doon.
Wala akong sabihin. Mamaya kukuha ka ng papaya.
Oh, ayan. Wow, Kuya, ang daming laman! Oh?
Talaga?
Oo, te.
Maganda laman, ano?
Oo, maganda siya. Ito lang muna kasi trial pa lang naman. So, ayan guys. Ang ganda.